Alaga nating manok, mga sari, no? Yan. Medyo marami-rami na din ng kaunti. Yung iba hindi pa umuwi, mga sari. Yan, oh. Yun. Yun. Pula. Yan. Ayan. Yan, shout out nga pala nila ni Idol Ray Ray, no, ni Idol Tata Basurero Vlog. Super Kumi Vlog, shout out sa iyo, Idol. O shout out po ko ni Amalia E. Alvarez, no. O shout out po ko ni Puy Kahi diya sa Las Nieves Consortia. Yan, shout out sa inyong lahat dyan. At saka shout out ni Idol Amomo Lupir, no. At saka ni Idol Ganda Tunitski, no. Ayan, shout out, shout out. Pasensya na kayo, mga idol. Hindi na ako muna makapunta sa live nyo. Medyo ipit na ipit pa tayo ngayon, mga ka-idol, no. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan, ito yung mga malanok natin na Bisaya, mga idol, no. Ayan. Yung iba hindi pa dumating, mga idol. Saan na kaya? Hapong-hapon na, hindi pa umuwi. Ayan, ito yung pula natin, no. Ayan. Lumalaban na. Ayan. Ayan, oh. Tapang nito, mga idol, oh. Ayan. Yan, paka tapang talaga ng mga manok na to, mga ka-idol, no. Ayan. Shhh. Undang na, undang na. Huy. Shh. Ayan, nagsukli na, ayaw, ayaw. Bahala kayo. Ganyan kasi, ganyan yung mga manok, mga ka-idol, no. Pag may naghari-harian, mga idol, ay yan, mag-aaway talaga sila. Pag ganyan. Yan. Ganyan lang, mag-aaway yan. Mamaya niyan, pag natalo na yung isa, saka na niyan aalis, mga idol, no. Kasi pag inano mo pa yan, mga idol, ay anong tawag nito, inuwang, ay nako, bukas naman mag-aaway na naman yan ulit, mga idol. Kaya hayaan na lang natin pag ganyan. Hindi naman sila ano, wala namang mga buwang yan, mga idol. Aw, buwang oy.
Tapang talaga ng inahing to. Yung laki pa yung kalaban niya. Yan. Laban, mga idol. Yan. Laban lang, laban lang. Yan, tapang oh. <laughs> Naaktong-aktuhan natin sa video natin, mga idol. Oh. Ayan, medyo mahaba-habang labanan to. Ayan. Ayaw paawat, mga idol oh. Yan, laban. Mamaya niyan, may aalis na niyan. May tatakbo na. Ayan. Lapit na, malapit na. Sige, alam. Ayan. Tama na. Tama na. Ayan, tapos na yung laban, mga ka-idol, no? May umalis na. Ayan, talo yung isa. Ayan. Uwi ka na doon, uwi. Ayan. Umuwi na, mga idol. Ayan. Panalo si Pula, mga kasari. Ano, lumampas kasi sa teritoryo ni Pula, no? Hindi kasi akin ang manok na yun, mga kasari, no? Huwag kasing ano, palapas-lapas dito. Aw, lapas-lapas, oy. <laughs> Amin lang tong pagkain na to, mga idol. Mahal pa kasi ang bigas. Kaya wag. <laughs> So hanggang dito na lang yung video natin. Ayan, relax na relax lang si Jimbo, yung alaga nating manok, mga idol. Oh. Boo! Ayan oh. Ayan yung alaga nating manok na matalino. At saka mautusan natin na bumili ng bulad. Ayan. So hanggang dito na lang tayo, mga kasari, no? Paki-like, comment, and share this video, mga idol. Bye bye.